Bitbit ang bandera sa nasod, dungang nanaog gikan sa eroplano silang two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo ug bronze medalist Nesthy Petecio pagtugpa sa Villamor Air Base pasado alas 7 kagabi. Anang report ni Mark Reggie Abella.
Uban nilang miabot ang laing bronze medalist Aira Villegas ug ang ubang mga Olympian. Malipayon silang gisugat sa ilang mga kabanay. Gikan sa Villamor Air Base, milaho sila sa Malacañang, din gisugat sila nila Presidente Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos ug sa First Family. Nagsao sila sa pagpanihapon uban ng mga opisyal sa kagamhanan ug sa Philippine Olympic Committee. Gihatagan ang tanang misalmot sa Olympics og presidential citation. Gihatagan usab og tagsa ka milyon ka pesos isip cash incentive ang tanang misalmot sa Olympics bisan pa man nga walay nadalang medalya. Gawas sa presidential citation, gihatagan usab og tag 2 milyones pesos ang bronze medalist nga sila Nesthy Petecio ug Aira Villegas.
Pinapaganda ninyo at pinapatingkad ninyo ang pangalan ng Pilipino. At kaya naman, eh, kami naman nagpapasalamat sa inyong lahat. Pinapasikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo.
Gihatagan ng Presidential Medal of Merit si Carlos Yulo alang sa duha niya ka Olympic gold medals sa gymnastics og 20 milyones pesos isip cash incentives.
Sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugo't pawis yung inalay natin. Mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition.
As promised, we have delivered gold. We broke Tokyo Olympics medal haul. For two consecutive Olympics, we were number one in Southeast Asia.
Samtang sa Tacloban City, alas 5 pa lang kagahapon sa hapon, nagtapok na ang pamilya ni Aira nga nagatang sa newscast sa GMA din giatangan ang balita sa pag-abot ni Aira sa Manila Airport. Sa dihang nagsugod na ang balita ug migawas na ang mga Olympians uban si Aira, diha misugod paghugyaw ang mga ginikanan, mga igsuon ni Aira. Dayag ang ilang kalipay, ilang gipakpakan o giabibahan ang pag-abot ni Aira. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.